Hello guys, good morning. Pagkaaga sang banwa, maamo ini ang ginahimo namon guys. Ay, karbaw mo. Mang, nag-ub kami. Ay, sorry. Nga naglumbi-lumbi din naman. <clears throat> Pato, pato. Pato, pato, pato. Yan. Yeah, sana all ang mga pato ba? Aga pa kamo, aga pa kamo, gaparid-parid. Ching, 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 ching. Ang akong bata guys, oh. Kuha na, day. Mm, aga pa na sa mga okasyon niyo guys. Nano, iya nato sa banyo na. Kay para nga masalura namon guys. Kay para nga makapaligo kami. Kay na, itupad ang tiga oh, kay butangan ta na karon. Mm. Kaubo ka, day? Ah. Pangalimog ko anay biday be. Pangalimog ka to anay ha. Na siya. Amo na diri ang amon ano guys. Ay nako. Good morning everyone. Pagkatugnaw sa subong aga guys. Everyone. Ah, di ko di oh. Train. Ay nako.
La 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 la. Hmm, ari ko di gapungko kay man nagahulat ako sa akon nga mga balde nga mapuno. Manghakot ako sa tubig, guys. Ti, amo ini ang obra ko kun aga. Kay para nga mag paghalin namon may ano, may tubig. Pero si mama gid pero mga panag-ob kay dala na ako sa exercise niya. Kay kakontra niya gid kis ang kami manag-ob luwas kung kalain matsyag niya, guys. Kung kalain ang pamatsyag niya, mapilitan siya nga ka masugot nga kami ang magkuan sining mga balde nga ni. Pero kung maayo lang pamatsyag niya, ay ambot. Hindi kis ngakig man kung imo gid nga eh paano. Ay nako. Subong ko kalain ang pamatsyag niya, wala sa mahimo. Kaya tapuson ko na yan, guys. Bye bye.